Tutugpa naman kami ngayon dito sa malayo namin, Catanauan, Quezon. Oh, ayan. Catanauan, Quezon. Dami ditong bangka o mga mangingisda. Lambat ang sakay ng mga bangka. Maganda yung kanilang lugar kasi may luok. Hindi masyadong maalon dito. For sure marami ritong hipon sa lugar na to. Kasi para itong Atimonan, ah, para itong uh, sa Pagbilao, mayroong luok. Kaya maraming hipon. Buhay probinsya ang talagang napakasimple. Ah, tabing dagat.
Yan. Sa ano po, sa Marinduque, meron din po silang anakla, tawag. Sa isla ng Alabat, akla. Mga nakla naman po yung Tapos po, saka po daw nila mga hindi naman ng mano-mano.